Hanggang makarating ng Bagong Buhay na. Ah, good evening mga kapis jam. Nandito tayo sa Barangay Babangonan. Parang yun, yun, yun. Yan. Oh, balik ulit yan. Para ganda. Diba? Kaya nasa Barangay Babangonan tayo. Gamit-gamit yung aking ah, Boya Mini Microphone Wireless. Salita ka nga, Marco. Yan, yan yung isa. Dalawa yan eh. Dalawang microphone tsaka isang ah, transmitter. Nakita ninyo kung gaano kaganda yung ah, Boya microphone natin. Do you want to sit here? Huh? Wait, wait, Akos, wait, wait, wait. Wait, wait. Ay, Akos. Tigil tayo kasi yung bata ay lumipat sa unahan. Hmm?
Nakatulog ka dyan, ha? Mamaya.
Oh. Oh. Sit down properly, my boy. Yan. Eh, diretso na tayo. Kita nyo. Lahat dito sa Barangay Babangonan, hanggang Bagong Buhay yan. Meron ng solar yan. Ayan, liwanag, oh. Oh, may liga pa ron. Wala. Mayroong liga. Sit down properly.